Hello, madams and sirs, it's me, Miss Q Q, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, hulaan nyo kung anong gagawin natin. Meron tayong bubuksan na kahon na napakalikabok. Tingnan nyo. Ang alikabok niya, sobra. And bubuksan natin kung anong laman nito. Alright. Oh. Tada! <laughs> Ayan, ito lang yung laman nito. Yan lang. Yan lang. Wala nang ibang laman. Empty na yung box natin. Okay, so kung nagtataka kayo kung bakit <laughs> may mga laman tong damit. Uh, these are from Shein. Ay, dahil um, hindi ko pa to nagagamit and nabili ko tong mga to noong two thousand twenty-two pa. Imagine that. I think September two thousand twenty-two ko sila nabili at hindi ko pa sila nagagamit. Hindi ko pa sila nasusuot. And para silang galing sa baul. So ngayon, naisipan ko silang um, buksan. Uh, lalabhan ko sila para magamit ko. Okay? So, hold on. Dahan-dahan lang. Kasi yung ating cellphone na ginagamit ay maalog.
Yan. So, palda to. Palda yan. And susuotin natin to. Makikita nyo to one of these days. Nasuot-suot ko. Yan. From Shein to X L. Ito talaga yung sukat ko sa kanila ever since. So, color green to na floral. I think, uh, Ditzy yata yung pangalan nito. Hold on. Let's check. Wala, wala palang description sa plastic. And ito naman yung isa. Yan. Color brown naman. Same lang sila ng style. Para silang palda. Same ng print. Magkaiba lang ang color. two X L. Sukat ko yan. Okay, and meron pa isa. Ayan. Palda din to. Tadaan! Palda. Ayan. Ayan, two X L din siya. Alright. Okay, so lalabhan ko itong mga to para maisuot ko. And yun yung unang box na binuksan natin. Next naman is yung isa pang box. Okay. So, itabi na muna natin sila. Diyan lang sila. Kasi bubuksan natin yung isang box. Alright. See you on my next video, madams and sirs. Hold on a bit.
Huh? Huh? Huh?